Magandang araw, klase! Ngayong araw ay tatalakayin natin ang kasaysayan ng pabula sa Korea at ang kahulugan ng pabula. Kasaysayan ng pabula sa Korea. Ang mga hayop ay hindi lamang mga nilikhang gumagala sa kapatagan at kabundukan. Ang mga ito ay may simbolong ugnayan sa bansa at sa mga mamamayan nito. Sa Korea, mahalaga ang ginagampanan ng mga hayop sa kanilang mitolohiya at kwentong bayan. Ayon sa kanilang paniniwala, noong unang panahon daw ay may isang tigre at oso na nagnais maging tao. Nang bumaba sa lupa ang kanilang Diyos na si Hwanin, Diyos ng kalangitan, ay humiling ang isang tigre at isang oso na maging tao. Ang sabi ni Hwanin ay magkulong sa kuweba ang dalawa sa loob ng isandaang araw. Dahil sa marubdob na pagnanasang maging tao, ay sumunod sa ipinag-uutos ng dalawa. Pagkalipas lamang ng ilang araw, ay agad ding lumabas ang tigre, subalit nanatili sa loob ng kuweba ang oso. Pagkalipas ng isang daang araw ay may isang napakagandang babae ang lumabas ng kuweba. Ang babae ay natuwa sa kanyang itsura at kinausap muli si Hwanin. Nagpasalamat siya sa Diyos at muling humiling na sana ay magkaroon siya ng anak. Pinababa sa lupa ng Diyos ang kanyang anak na si Hwanung, anak ng Diyos ng kalangitan, at ipinakasal sa babae. Sila'y nagkaanak at pinangalan ng Dangun. Si Dangun ay naging hari. Pinaniniwalaang dito nagsimula ang pagkakaroon ng simbolong hayop sa iba't ibang dinastiya sa Korea.
Korean history starts with Dangun, the legendary founder of Gojoseon, the first ever Korean kingdom. It's a story of myths and legends that give us a glimpse in the history and folklore of Korea. The legend is the first story in the Samguk Yusa, the memorabilia of the Three Kingdoms, which was written in the thirteenth century. The legend goes that Hwanin, the king of heaven, was asked by one of his younger sons, Hwanung, to send him to earth to rule his own land. Hwanin looked at the mountains of earth and chose Mount Taebaek.
which means Grand White Mountain. Taebaek Mountain is the ancient name of present-day Paektu Mountain in North Korea. I'm not talking about the Mount Taebaek in South Korea in this legend. The King of Heaven opened heaven and sent his son down to earth for the sake of humanity. Hwanung descended to earth with three thousand followers and three heavenly seals of authority or treasures. He established a sacred city near sacred sandalwood on the peak of Taebaek Mountain. The sacred city was called Shinshi, or Spirit City. Amongst his three thousand followers were the Master of Wind, the Master of Rain, and the Master of Clouds. Hwanung designated them as his ministers, and a government was established with three hundred sixty departments or elements of life to rule with laws and moral codes. Some of these departments were hunting, fishing, medicine, education, the arts, agriculture, determination of good and evil, and so on. These elements of life were basically gifts that Hwanung gave to humanity. One day, a she-bear and a tiger came to see Hwanung and begged him to become human beings. Hwanung gave them a chance and agreed to their demands on two conditions: that they ate only mugwort and twenty garlic bulbs, both considered sacred food, and he told them that they have to stay in a cave for one hundred days. The tiger couldn't do it and left. The bear stayed in the cave and, after twenty-one days only, was transformed into a woman. The former she-bear, now called Ungnyeo, was very happy and grateful, but she felt lonely and wanted a child. She went to the sacred sandalwood tree on the peak of Mount Taebaek and prayed for a child. Hwanung was moved by her prayers and offerings and transformed himself into a male human and mated with her. Nine months later, she gave birth to a son, Dangun. His name means Altar Prince or Sandalwood. Legend has it that Dangun founded the first Korean kingdom, Gojoseon or Ancient Joseon.
It's believed to have been established on October third in the year two thousand three hundred thirty-three B C. Its capital was near what is now Pyongyang in North Korea. Dangun later moved the capital to Asadal, which was on present-day Mount Guol in Hwanghae Province in present-day North Korea. Dangun ruled over his country for one thousand five hundred years. Dangun abdicated and later retreated to the mountains, becoming a sanshin, mountain spirit, at the venerable age of one thousand nine hundred eight years old. October third is National Foundation Day in South Korea, called Gaecheonjeol. Stay tuned for more on Korean history. Thanks for watching.
Ngayon naman ay ating talakayin kung ano ang isang pabula. Ang pabula ay isa sa mga sinaunang panitikan sa daigdig noong ikalima at ika-anim na siglo bago si Kristo. Maitinuring ng pabula ang mga taga-India. Ang karaniwang paksa ng mga pabula ay tungkol sa buhay ng itinuturing na dakilang tao ng mga sinaunang Hindu na si Kashyapa. Lalong napatanyag ang mga ganitong kwento sa Gresya dahil kay Aesop, na tinaguriang ama ng sinaunang pabula, dahil sa napabantog niyang aklat, ang Aesop Fables. Ilan sa kanyang mga tanyag na pabula ay ang, pang- ang palaka at ang baka, ang soro at ang uwak, leon at ang daga, ang pagong at ang kuneho. Ang pabula ay isang maikling kwentong kathang-isip lamang, karaniwang isinasalaysay sa mga kabataan para aliwin, gayon din ang magbigay ng aral o pangaral. Ang mga tauhan ng kwento ay pawang mga hayop, mga hayop na kumakatawan o sumasagisag sa mga katangian o pag-uugali ng isang tao. Ang mga hayop ay maaaring sumisimbolo sa pag-uugali ng isang tao. Halimbawa, ang ahas ay karaniwan ng nangangahulugan ng isang taong taksil. Ang pagong, makupad, ang kalabaw, matyaga, ang palaka, mayabang, ang unggoy o matsing, isang tuso, ang aso ay tapat.
Sa mga bagay naman, ang rosas ay kumakatawan sa babae at sa pag-ibig. Ang bubuyog sa isang mapaglarong manliligaw, itinuturo ng pabula ang tama, patas, makatarungan at makataong ugali at pakikitungo sa ating kapwa. Ang pabula ay lumalaganap o lumaganap dahil sa magagandang aral sa buhay na ibinibigay nito. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway marami kayong napulot na aral mula sa aralin na ating tinalakay ngayong araw. I-like, share, at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon, Wikang Filipino.